Hi guys! For today's video ay huwag niyo na akong i-bash kasi unahan ko na kayo. Natatakam kami ng lumpiang Shanghai, hindi namin alam kung paano. So nanonood lang ako sa YouTube tapos ito yung gusto kong gayahin. Kaya huwag niyo na akong ibabash kasi alam kong baka may magko-comment na naman dyan na, uy, bakit hindi ganito, ganito ang nilagay. Basta kung ano yung pinanood ko sa YouTube na gusto kong gayahin ay yun na yung ginawa namin kasi gusto namin kumain ng lumpiang Shanghai. So ayan, carrots at saka yung sibuyas at bawang ang nilagay. Tapos ayan na, sinunod namin yung itlog na 5 pieces yan. Tsaka yan, cornstarch. Tatlong sukat. I mean, ano bang tawag dyan? Ay basta, yun na yan. Tignan namin kung masarap. Pero nung naluto naman guys, medyo okay-okay naman yung lasa. Parang hindi pa yun yung lasa na gusto ko. Pero okay na yun. Sa susunod baka ma-perfect na namin. So ayan, nilagyan namin ng maraming paminta kasi mahilig kami sa paminta. Then, paprika. Maraming paprika. Then, mekos-mekos hanggang mag mix-mix lang lahat. Guys, first time kong magluto ng ganyan, ng lumpiang Shanghai. Ay, hindi pala first time. Kasi dati, gumawa kami ng lumpiang Shanghai din na pinanood ko sa isang video. Pero may ano yun, ano yung dahon na yun? Nakalimutan ko, parsley. Tapos, ayaw pala ng mga kapatid ko yung parsley. So ngayon, wala kaming nilagay na parsley. Carrots lang at saka sibuyas, bawang, paminta, paprika, and salt lang yung nilagay namin pampalasa. Then, egg. So, ayun. Muntik pa namin makalimutan lagyan ng asin. So, ayun. Nilalagyan namin ng asin. Tapos, nasobrahan pala namin ng nilagay na asin. Kaya medyo maalat-alat siya. Kaya sa susunod, alam ko na, dapat dalawang spoon lang. Magkakasakit kami dito ng bato, char. <laughs> Ganyan talaga pag nagpa-practice ka, hindi naman perfect agad-agad. Kaya wag na kayong mangbabash kasi first time nga namin gawin. Siyempre, hindi na agad mapaperfect. Sa susunod, mapaperfect na namin yan. So, ayan. Kahit medyo maalat-alat siya, pag sinawsaw mo naman sa vinegar, maging okay na siya. Tapos nilagyan ko na ng sugar kasi wala kaming oyster sauce. Kasi yung napanood ko na video, oyster sauce yung nilagay, pero kami wala. Kaya, ayan, sugar na lang. Then, mekos-mekos ulit. Maingay sa labas kasi nandito ako sa bodega. Dito namin bodega na ginawa yan. Pagkatapos ng work ng aking mga kapatid. So, ayan, namekos-mekos na lahat-lahat ng ingredient. So, it's time to rubber-rubber. O, diba?
Medyo mabagal pa sila niyan na <laughs> mag-roll, mag-wrapper kasi nga hindi naman nila agad-agad alam eh. Nagpa-practice pa lang sila. Kasi gusto na nga namin kumain kaya kailangan kami na ang gagawa para mas marami at nakakatipid. Kasi mahal yung nag-iikot dito nagtitinda ng lumpiang Shanghai. 15 pesos ang isang yan, yung isang pirasong yan. Kaya sabi ko, bili na lang kami ng 2 kilong pork giniling. Tapos ayan, marami na kaming naimbak para may babaunin kami sa Ifugao pag uwi sa May 11 para magbutos. Tapos yun yung nasa isip kong dalhin namin na baunin or iprito na lang namin pag uwi sa bahay, sa province. Kasi nga po i-freezer namin yan. Tsaka may ice box kasi kami dito, kaya ayan, pwedeng dalhin doon. Marami na kaming nagawa niyan. Nasa 10 na pack. Hindi lang nakita sa video nung huli. So, ayan. Tapos, yung iba naman yan, prinito ko na. Ayan. Para tikman agad. Kaya hindi kami gumawa ng sawsawan. Wala akong pinakitang sawsawan dyan kasi hindi pa ready. Ang akala ko, i-freezer namin yan lahat para tsaka namin iprito pag pauwi na kami sa Ifugao, sa province. Pero sabi nila, hindi na daw nila maantay yon, kaya magprito na kami ngayon. Kaya hindi kami nakagawa agad ng sawsawan. Pero masarap yan sawsaw sa vinegar na may sili, sibuyas at pipino. O, diba? Nakagawa kami ng mga 10 ganyan pack. Tapos yun yung na-freezer ko para may babaunin kami. At saka, iba yun at iba din yung niluto namin. Marami din kami naluto. O, diba? Nakatipid na kami kaysa naman yung bibili pa kami ng yung sa kilala ko na 15-15 ang isang pirasong lumpiang Shanghai. 15 pesos yung isang piraso talaga. Hindi ko naman masisisi yun kasi alam ko naman na mahal ang baboy dito. Kasi yung pork, yung per kilo nila sa palengke ang mahal-mahal. 430 ata yung boneless. Yung boneless, ibig sabihin boneless ang tawag din nila doon, yung ginigiling, yung walang buto-buto. Siyempre, alam naman nagigiling nila yung may buto-buto. So, ayan. Ayan na yung mga nakapack. Nai-ref ko na yung iba. Marami na kaming stock dito. Pag nag-crave na kami, hindi ko na lang sa